Hi guys! Ang isi-share ko sa inyo ay ang nabili kong tinapang bangus. Tatlong tinapang bangus. Ayan, may dahon sa gitna o sa tiyan niya, kaya pala matatabang tingnan. Yung una kong nilagay ay hindi ko na ialis ng dahon. Mamaya na prito ko na lang alisin yung dahon. Siya nga pala, ang bili ko sa tinapang bangus ay forty pesos bawat isa. Ang sabi nung aling nagtitinda ay fifty pesos isa. Nung may mga bumibili pa ay hindi ako nagtawad. Nung nangakabili na sila na fifty pesos isa, hininaan ko lang ang boses ko. Sabi ko, baka pwede ng forty isa, tatlo bibilin ko. Tapos, ibinalot ko ang pera, pinauna ko yung one hundred, yung twenty pina-, ipinaloob ko sa one hundred. Saka inabot ko sa kanya. Ayan, inabot na niya sa akin yung tatlong tinapa. Ganun po pag tumatawad, huwag mo pong ilalakas sa naririnig ng iba kasi gagaya po sila. Yung iba kasi isa-isa po binili. Siguro po kaya binigay sa akin ng one twenty yung tatlo. Ang balak ko po sana ay lima two hundred eh. Yun ang bibiling ko, limang piraso. Ngunit ginawa ko na lang na tatlo. Ayan, one twenty. Dinagdagan ko pala ng mantika. Ayan, pangit ng tingnan pag nakabaligtad na. Wala na yung mga dahon. O yan, yung muli. Binalik ko sa dati. Naluto na yung ibabaw eh. O yung pisngi baga. Yung kabilang pisngi. O yung kapi-, kabilang side. Kasi ito nabali ang ulo. Masarap po ang tinapang bangus na iyan. Pag nga nadaan uli ay baka bumili ako muli. Mula po nung nabili ko yan ay hindi ko na siya naparaan muli. May, ah, dahil nga pala nasabay ang mga graduation recognition. Hanggang dito na lamang po. Bye-bye.